Okay, so yun, magandang araw mga ka-ranger. So maulan na araw ngayon, no? Araw ng Lunes. Okay, so yun, at dahil sa tuloy-tuloy ang pag-ulan, ah, mula pa nung Biyernes tayo hindi nakapag-update. Cancel po ang ating ah, trabaho nung nakaraang araw nung Biyernes, no? Kaya so pasensya na at ngayon lang tayo makapag-update ngayon. So titingnan natin ang ating ano, Estero de Balete kung anong kalagayan. So ngayon lang natin nadalaw to. So lapag muna tayo pala intro. So namimiss na natin intro natin. Intro, pasok. Okay, so yun na nga mga ka-ranger, ito na yung kalagayan ng ating estero, no? Estero de Balete. At syempre, yan, at malakas ang agos. Ayan, umaagos ang tubig dahil nag siyempre nagdi-drain yung pumping para hindi ito umapaw at hindi ito mapuno. Okay, so yan, so far malinis. Oh, malinis naman. Hindi natin alam dito sa may bandang San Marcelino, titingnan natin. Tara, let's go. Okay, so yun, nandito nga tayo sa may San Marcelino banda. Ayan. Ah, malinis naman, no, ang tubig ng ating estero. So wala naman mga basura. So okay lang, no? So tuloy-tuloy talaga ang pag-uulan mga ka-ranger, kaya mag-iingat tayo. Sa, lalo na sa mga nag nagbibiyahe, no, papunta sa kanilang mga trabaho. So mag-iingat talaga tayo. At siyempre, eh, maraming salamat rin sa mga tuloy-tuloy na nag-share ng ating video at nagla-like at nagko-comment, no. So yon, uh, tuloy-tuloy pa rin ang ating pagmamonitor dito sa mga ating alagang estero mga ka-ranger. No, dahil hindi natin alam ang panahon, uh, tuloy-tuloy naman itong pag-ulan. So dahil may bagyo at uh, dumagdag pa ang habagat, no? So kaya tuloy-tuloy ang pag-uulan dito sa Metro Manila, no?
Okay, so ngayon, diretso na tayo doon sa may Romualdez banda kung saan naka ano yung ating uh, pumping station at trash trap, no. Okay, so yon. At wala man tayong madaanan dito sa gilid, so dito muna tayo dadaan sa may kalsada. Tara. Okay, so yun, nagsushortcut na nga tayo dito. Okay yun, at tumaob na nga yung bangka natin o nakahanger na. At may napansin ako dito na isang sanga oh, na bali, nalaglag. So hindi natin yan makukuha ngayon mga ka-ranger kasi so tingnan nyo naman, malakas ang agos at ang bangka natin ay fiberglass, so magaan. Uh, hindi tayo makapag-focus din pag ahon dito sa bangka dahil aanod, aano rin lang tayo nito. So kailangan monitor na lang muna tayo, no? So saka na natin aayusin yan pagka medyo kumalma na ang panahon. Ayan, kung nakikita nyo is panay tuloy-tuloy lang ang ulan. Okay, so yun ang update sa ating Estero de Balete mga ka-ranger, at hindi ko na to haba ang video ng ating Estero de Balete. So dadako tayo sa iba't ibang estero, no, para ma-update rin natin ang kanilang mga estero kung anong kalagayan. Okay, so standby at siyempre i-like and share nyo ang ating video mga ka-ranger para tayo ay uh, para tayo ay makatulong sa ating iba pang mga kababayan, no? Uh, para ma makita rin nila ang kalagayan ng ating mga estero. Okay, so God bless po. Okay, so yun mga ka-ranger, at ito naman po ay Estero de Pandacan. So far malinis din po ang kanilang alagang estero at ayan, nakikita nyo naman malakas din ang agos ng tubig. Ayan, so yun, tuloy-tuloy lang natin panoorin ang ating video at mag-like at mag-share. And then pwede rin po kayo mag-comment sa comment section ng ating video, no, nasa baba lang po yan. Ayan si ate at sila po yung nangangalaga sa Estero de Pandacan at medyo nilalamig na po. Ayan. Ha.
Okay, so yun mga ka-ranger, at ito naman pong esterong ito ay kadugtong lang po ito ng aking nasasakupan, no, sa pangangalaga po ni Elmar Cruzina at Ariel Adrade, no. So malinis din po ang kanilang estero, ayan. So ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga ka-ranger sa ating pag uh, momonitor sa ating mga estero. At siyempre pag may makita tayong basura, so lilinisin po natin yan dahil yun po yung trabaho natin. Okay. So maraming salamat pa rin po ulit sa mga nagla-like and share at nagko-comment sa ating mga video, no. Ayan. Okay, yun, napakalinis mga ka-ranger. At siyempre, at hindi po natin maipiplex yung ibang video. So ito lang po yung napunta nating uh, estero, at yan lang po yung nag ano ngayon sa ng video. Okay, at siyempre mayat mayat lalapag tayo ng ating malupitang outro pagkatapos ng video ito. So maraming salamat ulit mga ka-ranger. Ito lang po muna yung update ng ating estero, no. So ayan, napakalakas, malakas ang agos ng tubig. Okay, so yun, at siyempre hanggang dito na lang. Bye bye. God bless po sa ating lahat mga ka-ranger. So mag-iingat pa rin tayo dahil sa tuloy-tuloy ang pag-uulan, madulas ang kalsada, lalo na sa mga nagmumotor, no. So dalawang gulong lang po mga ka-ranger ang motor, kaya mag-iingat po tayo. So huwag tayong magmamadali dahil makakarating din tayo sa ating paroroonan. Bye bye.